Mga pangunahing balita sa Mindoro, Marinduque, Romblon, Palawan. Mimaropa News on the Go. Mga pangunahing balita sa Mindoro, Marinduque, Romblon, Palawan. Mimaropa News on the Go.
Magandang hapon sa inyo lahat. Ito ang Mimaropa News on the Go, ang lingguhang balitaan hinggil sa mga kaganapan at magandang balita sa limang lalawigan ng Mimaropa. Ito po si Joshua Sugay para sa edisyon ng araw ng Biyernes, ika-20 ng Setyembre sa taong 2024. Sa ulo ng ating mga balita.
Occidental Mindoro nananatiling generally peaceful ayon sa Provincial Police Office. Pamahalaang panlalawigan nakiisa sa Tree Growing for a Cause program kasabay ng Philippine Civil Service Anniversary. Mga Buri Weavers sa Marinduque, pinalakas ang kamalayan sa labor at human relations. Digitalization ng LGU services sa Odiongan, target maisakatuparan sa susunod na buwan. Pangulong Ferdinand Bongbong Marcos Jr., pinangunahan ang pamamahagi ng titulo ng lupa sa Coron, Palawan. Trabaho at kapakanan ng mga manggagawa sa Mimaropa, patuloy na tinututukan ng DOLE. Dumako tayo sa mga balita mula sa limang lalawigan sa rehiyon.
Occidental Mindoro nananatiling generally peaceful ayon sa Provincial Police Office. Ang balitang yan mula kay Voltaire Dequina.
Nananatiling generally peaceful ang buong probinsya ayon sa Police Provincial Office o PPO sa ginanap na Provincial Peace and Order Council meeting kamakailan. Sa nasabing pulong, iniulat ng PPO ang kanilang mga nagawa gayon din ang bilang ng mga insidente ng krimen sa lalawigan mula Enero hanggang Setyembre ngayong taon. Sa tala ng PPO, bumaba ng 10% ang total crime incident sa probinsya kumpara sa parehong panahon ng 2023. Ayon pa sa PPO, bumaba rin ng 24.17% ang index crimes o mga kasong kinabibilangan ng murder, robbery, rape at iba pa kumpara ng nakaraang taon. Nabawasan rin ang non-index crimes sa lalawigan kabilang ang illegal logging, illegal firearms at illegal drugs. Sinabi ng PPO na magpapatuloy ang kanilang mga programa na epektibong nagpapababa sa mga insidente ng krimen sa probinsya. Voltaire Dequina, nag-uulat para sa PA Mimaropa News on the Go.
Pamahalaang panlalawigan nakiisa sa Tree Growing for a Cause program kalinsabay ng pagdiriwang ng Philippine Civil Service Anniversary. Nag-uulat si Dennis Nebrejo.
Nakiisa mga kawani ng pamahalaang panlalawigan mula sa iba't ibang tanggapan sa Kapitolyo sa isinagawang Tree Growing for a Cause, Malasakit sa Kalikasan, Malasakit sa Lingkod Bayani na ginanap kahapon sa 52 ektaryang demo farm ng Department of the Environment and Natural Resources o DENR kaugnay ng pagdiriwang ng 124th Philippine Civil Service Anniversary na ginanap sa Barangay Bukal, Bayan ng Bongabong. Pinangunahan ng Civil Service Commission o CSC Oriental Mindoro Field Office ang naturang gawain sa pakikipagtuwang sa DENR. Ayon kay CSC Oriental Mindoro Field Office Director Maria Teresa Poblador, ipinagdiriwang ang Linggo ng Malasakit sa Kalikasan ngayong ikatlong linggo ng Setyembre. Malaki rin ang maitutulong ng pondong malilikom mula sa naturang gawain para sa Pamanang Lingkod Bayani Program ng Komisyon. Ang programang PLBI ay nagbibigay ng pagkilala at nagkakaloob ng financial assistance at scholarship grants sa mga kwalipikadong dependents ng mga public servants na nasawi sa panahon ng kanilang pagganap sa tungkulin. Dennis Nebrejo ng PIA Oriental Mindoro, nag-uulat para sa Mimaropa News on the Go.
Mga Buri Weavers sa Marinduque, pinalakas ang kamalayan sa labor at human relations. Ang balitang yan alamin mula kay Romeo Mataak Jr.
Upang mapalakas ang kamalayan ng mga buri weavers at handicraft makers sa lalawigan ng Marinduque, nagsagawa kamakailan ang Department of Labor and Employment o DOLE Mimaropa sa pamamagitan ng Provincial Office ng Workers Organization Development Program o WODP Training sa Barangay de Villa sa bayan ng Santa Cruz, Marinduque. Nasa 25 miyembro ng Kapatirang Marinduqueño de Villa Producers Cooperative ang sumailalim sa pagpapaunlad at pag-upgrade ng kanilang mga kakayahan sa larangan ng pamumuno, pagpapaunlad ng organisasyon, pamamahala, labor at human relations, gayon din ang General Labor Standards at Occupational Safety and Health. Sa pamamagitan ng naturang programa ay inaasahan ng DOLE na mas mapaunlad ang lokal na industriya ng paghahabi, lalo't higit ang makapagbigay ng karagdagang hanapbuhay sa mga mamamayan. Mula sa lalawigan ng Marinduque, Romeo Mataak Jr. nag-uulat para sa PIA Mimaropa, News on the Go.
Digitalization ng LGU services ng Odiongan, target maisakatuparan sa susunod na buwan. Ang balitang yan mula kay Paul Jason Foss.
Naghain ang bayan ng Odiongan ng aplikasyon upang maging isa sa mga pilot municipality sa rehiyon na gagamit ng Electronic Local Government Unit o ELGU app na pinagsasama ang mga serbisyo mula sa iba't ibang sektor ng pamahalaan. Kinumpirma ito ni Odiongan spokesperson Kim Faderon nitong Huwebes. Ang ELGU app ay bahagi ng eGov PH Super App ng pamahalaan, ang kauna-unahang super app sa buong mundo na pinagsasama ang mga pambansa at lokal na serbisyo ng gobyerno. Ito ay binuo ng Department of Information and Communications Technology o DICT upang gawing mas efficient ang paghahatid ng mga serbisyong pampubliko sa mga LGU. Noong nakaraang linggo, nagsagawa na ang DICT ng 5 araw ng ELGU System Deployment sa bayan kung saan nagbigay ng pagsasanay ang mga tauhan ng DICT Mimaropa kasama ang Central Office sa mga empleyado ng Odiongan LGU para sa paggamit ng bagong sistema. Ipiniliwanag ni Faderon na bagamat hindi na nailulunsad o hindi pa nailulunsad ang digitalisasyong ito, hinihintay nila ang pag-aproba ng kanilang aplikasyon sa DICT. Kapag naaprobahan, magbibigay daan ang ELGU app sa mga residente ng Odiongan na magproseso ng mga transaksyon online sa Treasurer's Office, Civil Registry, Business Permit and Licensing Office at Public Information Office gamit ang eGov PH Super App. Mula Romblon, Paul Jason Foss nag-uulat para sa PIA Mimaropa News on the Go.
Pangulong Ferdinand Bongbong Marcos Jr. pinangunahan ang pamamahagi ng titulo ng lupa sa Coron, Palawan. Ang buong detalye mula kay Orlan Habagat.
Pinangunahan ni Pangulong Ferdinand Marcos Jr. ang pamamahagi ng titulo ng lupa sa mga benepisyaryo ng Agrarian Reform sa Busuanga at Coron. Isinagawa ito nito lamang September 19 sa Old Gymnasium ng Coron kung saan nakatuwang ng Pangulo si Department of Agrarian Reform Secretary Conrado M. Estrella III sa pamamahagi ng mga titulo. Umaabot sa 1,234 titulo ang naipamahagi sa 1,217 na mga agrarian reforms beneficiaries. Ito ay sa ilalim ng Support to Parcelization of Lands for Individual Title o SPLIT Project sa apat na lote na una nang nabigyan ng Collective Certificates of Land Ownership Award. Ang nasabing lupain ay nasa 2,921.96 hectares na bahagi ng Busuanga Pasture Reserves. Kasama sa benepisyaryo nito ang 51 agricultural graduates, 24 retired uniformed personnel mula sa Armed Forces of the Philippines at Philippine National Police at ang 50 former rebels. Para sa Mimaropa News on the Go, Orlan Habagat ng PIA Palawan, nag-uulat.
Trabaho at kapakanan ng mga manggagawa sa rehiyon patuloy na tinututukan ng DOLE. Panoorin ang balitang ito.
Inilahad ng Department of Labor and Employment Mimaropa ang mga programa at mga napagtagumpayan ng ahensya sa ginanap na Kapihan sa Bagong Pilipinas noong Setyembre 17. Ayon kay Assistant Regional Director Nicanor V. Bon, napakarami ng mga programa at mga proyekto ang naipatupad ng DOLE na naglalayo na tulungan ang mga manggagawa sa rehiyon. Kabilang narito ang pagsasagawa ng 58 job fairs sa mga nakalipas na taon, kung saan merong 11,131 na job applicants ang nakilahok. Samantala, nasa 1,814 naman ang hired on the spot sa naturang gawain. Tumutulong din ang ahensya sa pagkakaloob ng mga livelihood assistance sa ilalim ng programang DOLE Integrated Livelihood Program o DILP. Umabot ang ipinagkaloob na tulong na halagang 128,526,819 pesos 67 cents sa pamamagitan ng iba't ibang tulong pangkabuhayan. Umabot naman sa higit 1 bilyong piso ang napagkalooban ng pinansyal na tulong sa ilalim ng tulong panghanap buhay sa ating disadvantaged workers o TUPAD, kung saan 416,206 na individual ang nakinabang sa programa mula 2022 hanggang sa kasalukuyang taon. Joshua Sugay nag-uulat para sa PIA Mimaropa, News on the Go. At dito nagtatapos ang isa na namang edisyon ng Mimaropa News on the Go. Makibalita, makialam at maging mapanuri sa mga kaganapan sa ating rehiyon. Hatid sa inyo ng Philippine Information Agency Mimaropa, ito ang Mimaropa News on the Go. Ako si Joshua Sugay, hanggang sa susunod na edisyon. Magandang hapon!
Mga pangunahing balita sa Mindoro, Marinduque, Romblon, Palawan. Inyong napakinggan ang Mimaropa News on the Go. News on the Go. On the Go.